Magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon share ko lang po sa inyo ang mga ginagamit kong insecticide, fungicide at saka foliar. So dahil mainit, wala po tayong sticker. So from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa, sa lahat ng mga viewers, subscriber, commentator, sharer, at sa inyong lahat, no, share ko lang po ang ating ginagamit ngayon. So ito po ang Cosim Fruit Plus nating ginagamit. So ang tamang dosis nito, hindi na natin patatagalin pa, ay 30 hanggang 40. So kung drum, maglagay lang tayo ng 300 ml. So ito po mga kapwa ko ka-farmers ang paglagay. Check muna natin mga ka-farmers, no. I-atras mo lang. 300 lang ang ating lagay. So yung measurement natin gagamit ay ano po, ay 210 ml. So yung dalawang 150 ang 300. So yun lang po, no. Dalawang tag 150 ml. So sa mga baguhan at wala pa ideya, sana po ay nakakatulong din sa inyo. So tapos mga ka-farmers, idagdag natin yung isang foliar. So ang isang foliar natin ginagamit, ito po ang Peters. Okay, general purpose Peters, kalahating kilo sa isang drum. Kung knapsack sprayer naman na 16 liters, pwede ang 40 hanggang 60 grams. Kalahating kilo. So ito ang ating foliar. Okay, so walang problema ito mga ka-farmers kasi foliar ha, foliar ang inuna natin. Then pagkatapos mga ka-farmers, ang ilagay natin ay yung Cabrio Top. So Cabrio Top at saka Kotitso. Ito ang ating insecticide at ito naman ang ating fungicide. Compatible din sila, walang problema. So ang dosage nito mga ka-farmers, ko share ko lang, kung knapsack sprayer mga kapwa ko ka-farmers, pwede tayo maglagay ng 40 hanggang 60. So 250 grams. Oh. So yun po, no, pwede natin lagyan ng dalawa sa isang ganito. So yun po ang maganda mga ka-farmers. So ito ang ating fungicide. Maglagay tayo ng dalawa nito sa isang drum. Sapat na. At ito naman po si Kotitso. So ang tamang dosage nito mga kapwa ko ka-farmers, 15 ml hanggang 30 ml. Okay. So yun lang po, no. So ito po ang ina-applyan natin. So sa Cabrio Top, maglagay lang tayo ng dalawang bottle. Pwede na. So yun po ang ating insecticide. Then yun po ang mga tauhan nating nagbomba. Yan.
So kanina pinipitasan po namin ang ating ampalaya. So four times harvest na po sila. At ngayon may marami pang mga liliit na mga bunga at ating makikita. So dito po kami kumuha ng tubig, oh, para pang ano namin, pero pinatay na lang dito. So ito po ang water power pump. So wala nang tubig to kasi pinatay na. So madali lang po mga ka-farmers, no, ang pag kuha ng tubig. So ngayon ulitin ko at ipasilip ko sa inyo ang ating ginagamit. So ito po sila. Pag Cabrio Top, 40 hanggang 60, no. Ito po si Cabrio Top mga ka-farmers. At by dosage na po, pwede naman nyo itong gayahin 4 hanggang 60. So pag 200 grams, meron kang nasa mga 6, no? Kasi sa 200 ka 40, 5. 250 no, bawat ano ay meron kang 6 na tangke. So dalawa ang ilalagay natin. So yun lang po, no, mga kapwa ko ka farmers, ang isi-share ko sa inyo. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.